Ano ba ang idolatria? Madalas itong batikos ng mga kapatid nating anti-Katoliko sa mga ginagamit na sagradong imahe ng simbahan. Ngunit ano ba ang katotohanan dito? Ang idolatria o pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay malinaw na tinututulan at kinukundina sa Biblia na matatagpuan sa parehong lumang tipan at bagong tipan. Ito rin ay malinaw na tinuturo ng Simbahang Katolika simula pa noong unang siglo. Hindi pa man naitatag ang mga nagsusulputang sekta. Ang simbahan ay tinuturo sa mga Kristiyano na huwag sumangguni sa mga Diyos-Diyosan dahil ito ay lubos na itinatanggi ang pakikiisa sa tunay na Diyos. Ito ay tinuturing na paglabag sa unang dalawang utos na ibinigay ng Diyos kay Moises sa bundok ng Sinai, pati na rin ang pagkakaroon ng malalim na implikasyon sa relasyon ng tao sa Diyos. Ang unang utos, huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis ng anumang nasa itaas sa langit o nasa ibaba sa lupa o nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran o paglilingkuran ang mga iyon. Exodo twenty verse three to five. Ang talatang ito ay direktang nagbabawal sa idolatria o pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ano naman ang Diyos-Diyosan na sinasabi sa talatang ito? Bigyan natin ng mga halimbawa na binabanggit sa Biblia. Una, Diyos-Diyosan na halintulad sa langit. Una po sa halimbawa dito ay si Baal na mababasa natin sa unang mga aklat ng hari. Si Baal ay isang Diyos ng ulan, kulog at pagkamayabong mula sa Canaanite at Phoenician na mga pantheon. Madalas siyang inuugnay sa mga kalangitan at mga pangyayari sa kapaligiran. Pangalawa dito si Asherah na mababasa sa mga aklat ng hukom. Si Asherah, bagaman mas kilala bilang inang Diyosa o Diyosa ng pagkamayabong, si Asherah ay kadalasang inuugnay sa mga puno at sa lupa, ngunit ang kanyang mga poste o tinatawag na Asherah poles ay itinayo para sa kanya sa mga matataas na lugar tulad ng mga bundok na nag-uugnay din sa kanya sa langit. Pangatlo dito, si Astaret, na mababasa naman natin unang aklat ng Samuel. Si Astaret ay diyosa ng pag-ibig at digmaan ng mga Canaanite. Si Astaret ay madalas na inuugnay sa Venus, ang planeta, na nagbibigay sa kanya ng celestial na kapangyarihan. Pangalawa po sa mga pinapatungkulan dito ay mga Diyos-Diyosan sa lupa. Unang halimbawa po dito, si Dagon, isang Diyos ng pagkamayabong at agrikultura, partikular na inuugnay sa mga Palestines. Bagaman may mga aspeto ng tubig sa ibang mga tradisyon, sa konteksto ng Biblia, mas malapit siya sa mga agrikultura at ani sa lupa. Pangalawa dito, si Baal Peor. Isa pang aspeto ni Baal na partikular na sinasamba sa Moab. Ang pagsamba kay Baal Peor ay kadalasang nagsasangkot ng mga sexual na ritual bilang bahagi ng pagkamayabong at agrikultural na mga ritual. Pangatlo sa mga pinapatungkulan dito ay ang mga Diyos-Diyosan sa tubig. Isa sa mga halimbawa dito ay si Yam o Leviathan sa ilang interpretasyon.
Si Yam na nangangahulugang dagat sa Semitic. Ito ay isang Diyos ng dagat sa Canaanite na relihiyon. Sa Biblia, ang Leviathan ay madalas na inilalarawan bilang isang malaking nilalang sa dagat na maaaring ituring na isang simbolo ng mga kaaway ng Diyos, kabilang ang mga Diyos-Diyosan ng pagano. Mahalagang tandaan na ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na ito ay itinuturing na salungat sa pananampalataya sa iisang tunay na Diyos ng Kristiyano. Ang pagtanggi at pagkundina sa idolatria ay isang mahalagang tema sa Biblia na naglalayong panatilihin ang katapatan ng mga tao sa Diyos ng Israel. Ayon sa Biblia, ang idolatria ay nagdudulot ng malalim na paghihiwalay sa pagitan ng tao at ng Diyos. Ito rin ay humahantong sa espiritual na pagkabulok at sa maraming kaso, pagkawasak ng komunidad at individual. Ipinapakita rin sa Bagong Tipan na ang idolatria ay isa sa mga gawa ng laman na naghihiwalay sa mga tao mula sa kaharian ng Diyos. Sa kabilang banda, ang paggamit ng mga sagradong imahe ay hindi sumasalungat sa unang utos ng Diyos. Bagkus ito ay may matibay na batayan din sa Biblia. Halimbawa na lamang ang sinasabi sa mga talatang ito. Exodus twenty-five verse eighteen to twenty-two. Sa partikular na bahagi na ito, inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng dalawang imahe ng kerubin ng ginto na ilalagay sa magkabilang dulo ng luklukan ng awa sa itaas ng kaba ng tipan. Dito, ang Diyos mismo ang nag-utos na gumawa ng mga imahen na nagpapakita na ang paggawa ng mga imahen para sa mga sagradong gamit ay hindi otomatikong itinuturing na idolatria. Pangalawa dito, sa pagtatayo ng templo ni Solomon, malinaw na inilalarawan ang detalyong paggawa ng mga imahen tulad ng kerubin, palma at mga bulaklak sa loob ng templo. Ang mga imaheng ito ay ginawa upang palamutian ang sagradong espasyo at upang magdala ng mga tao sa isang mas malalim na pag-unawa sa banal na mababasa natin sa unang aklat ng hari. Ang paggamit ng mga sacred images ay malinaw na sinasangayunan din ng mga Bible scholars na tunay talagang nag-aral at may pinag-aralan patungkol sa mga nakasulat sa Biblia. Ayon po sa libro ni Norman Geisler, dagdag dito, hindi lahat ng mga imahen ay mga idolo. Naglalaman ang relihiyosong sining ng mga imahe, ngunit hindi ito pagsamba sa idolo. Dagdag pa ni Doctor Bruce Waltke, ang mga manunulat ng Biblia ay hindi binanggit ang isang preskripsyon laban sa mga form at imahe. Sa pagsasagawa ng pangalawang utos ay hindi laban sa sining. Sa teorya ay susuportahan ko ang paggawa ng mga icon. Maraming gumagamit ng mga icon sa kanilang pagsamba at nagsisilbi itong isang kahangahangang pagpapahayag ng pananampalataya at sining.
Ang Simbahang Katoliko ay nagtuturo na ang mga sagradong imahe tulad ng mga estatwa, mga larawan at mga icon ay mga simboliko at mga kasangkapan na ginagamit para sa edukasyon ng mga mananampalataya at bilang mga tulong sa kanilang debosyonal na buhay. Ang paggamit ng mga ito ay hindi itinuturing na idolatriya dahil ang hangarin ng paggamit ng mga imaheng ito ay hindi upang sambahin bilang mga Diyos, kundi upang magdala ng pagninilay at pagpapalalim sa relasyon sa Diyos.
So, ayan, maraming salamat po mga ka-curious sa inyong walang sawang panunood at suporta po sa ating ginagawang evangelization. And of course, thank you rin po sa mga nagbibigay ng kanilang suporta through sending stars at pagbibigay din po ng panalangin ninyo upang maipagpatuloy po natin ang mga ginagawa natin ito. Maraming maraming salamat din po sa inyong support sa ating merchandise. Salamat po sa mga bumili nito, sa mga tumangkilik nito, at mga nag-send pa ng kanilang pictures para ipakita ang kanilang suporta na talagang natutuwa po sa kanilang natatanggap ng mga merchandise. Maraming maraming salamat po sa inyong support. Sa mga nais naman po mag-avail ng ating mga merchandise, again, i-message nyo lang po ako sa ating page o sa aking personal account, Dennis Oberio, upang ma-process po natin agad at uh, maipadala na po sa inyo. Marami po tayong pagpipilian sa mga designs na available po sa ating merchandise. Meron po tayong Proud Catholic t-shirt na kung saan ipinapakita po natin ay pinagmamalaki natin ang pagiging Katoliko. Meron din po tayong True Catholic t-shirt. Isa rin po itong pagpapakita na tayo'y mga tunay na Katoliko, hindi lamang po sa pangalan, kundi sa gawa at sa salita. Meron din po tayong Catholic Forever bilang pagpapahayag na hanggang sa huli ay tayo'y mananatiling matatag na isang Katoliko. At hindi lang po yan, marami pa po kayong pagpipilian, kaya huwag pong magpahuli sa ating mga merchandise. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong suporta. At sa ulitin, ito po si Mister Curious Catholic na nagsasabing, Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.